Ito na yung tinakbo ni Sharp. 1,734. So, kinakailangan na uling i-change oil kasi ang change oil kasi nito 500 kilometers. Pagkatapos ng 500 kilometers, 1.5. At pagkatapos nun, 2.5. So, magche-change oil na ako nito. So, ang issue nito, hindi naman kalaki ang issue ito. Kumbaga, natural na ito na i-check ito. Kasi nung na umabot ito ng 500 kilometers, nag-change oil ako, hindi ito lumuwag. So, ito ngayon ang lumuwag ito. Ayan. Ito na yung issue niya ngayon. Sa tinakbo niya ngayon, itong kadena. I-check ko, ayan o. Oh, ayan o, sobrang luwag. Oh. Halos sumasayad na siya dito sa, ayan o. Center stand, center stand. Pag ito yung nakalagay dito, nasayad na ito. Pag ito ay nakababa, nakataas na ito. Kasi nakababa yan ngayon eh. Sobrang luwag. So ito, hindi pa ito na tinatamaan ng yabi o hindi pa nakakalas ito. Sobrang luwag oh. So hihigpitan lang naman ito eh. Luluwagan lang ito. Pagkatapos ito, hihigpitan. So may ano rin siya, ayan oh. May pinaka palatandaan din niya kung hanggang saan yung pagitan, kabilaan niya. Ayun, higpitan na natin. Sobrang luwag oh. Ayan. Niluluwagan na natin para may adjust na. Kabilaan ito. Kaya nakapunta sa kabila. Ayan, pagkatapos maluwagan, saka ito higpitan. Para ibig sabihin, ito hihilahin palikod para ito humigpit. Ayan. Pero normal naman sa mga motor na kapag ka natagal nga, naluwag ang kadena, natural na ito. Kaya mas mabuti pa rin yung lagi nga nagche-check up. Kaya kinakailangan eh, kahit na ganito nga bago pa, brand new, kakukuha lang, ang natakbo nga lang eh ganun pa lang, kukunti pa, kinakailangan magche-check up pa rin. Ayan, okay na siya. Tama lang yung higpit oh. Oh, ayan oh. Ito yung kanyang luwag oh. Oh. Tama lang ganyan.